Maba. Ay, nakaka 15 minutes.
Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah.
Grabe, pabalik-balik na siya dun sa ano. 5267. Pero kanina, grabe, 51 lang to eh. Sabi ko, abot pa kaya to ng 52. Eh, withdrawing ko na.
0.52, ano yan, dollars?
No, 0.52. 0.51 kanina, nag-withdraw ako, $3 yung kinita ko. Ngayon naman,
Hanap ka ng favorite mong coin, tapos try mo siya TA.
ito, 1 inch.
Try mo siya i-chart.
Tsaka Pepe.
Yung Pepe, sobrang ano yan, volatile yan eh.
Favorite ba ibig sabihin? Sobra nga. Grabe.
Sobrang volatile. Grabe rin bumaba yan.
O, itong 1 inch. Pero mas volatile to sa itong 1 inch kaysa sa kay Pepe. Yung Pepe medyo mabagal.
Yung peanut, nainis ako yun eh. Ang ganda niya kasi sobrang volatile ng peanut. Pero hindi ko alam kung saan siya susunod ba. Sumunod naman siya sa una-una kong TA. Dapat yung inantay ko na yun, tapos nag $50, sabi ko sa'yo, yung kita ko ng $800 doon. Kung sinunod ko yun, tapos sobrang grabe rin siya magbaba. No, don't do that, anak.
Itong dito sa baba na parang may bar, ito yung bumibili versus sa nagbebenta, di ba?
Don't do that. Oo.
This?
But don't play, ah.
What kind of shape is this?
It's a rectangle. It's not square because it's that the other sides are too very quite long compared to the other side. They don't have four equal sides, right? I think
I don't know. You think so?
it's not square. I hope I'm right.
It has little circles on it.
Hintayin lang natin to na mag 53.
Look, it has circles on it.
Pero mukhang matagal pa, malayo pa.
Doon na lang yung sa ano, yung sa resistance mo kanina.
0.53.
2618 yun eh, yung sinasabi mo umpugan niya. 2618 yun kung hahabulin niya pa yun eh. Pero mukhang tumataas eh. Tumataas si Doge kanina eh.
Tumataas talaga siya, oh.
Biglang tumaas si Doge eh. Eh, nag-set lang ako ng 200 na PNL. Sabi ko, tuto lang ako sa 200 na PNL. Tapos yun, nahit na niya. Pero grabe, bumaba na siya kanina.
Parang tatry niyang i-break to eh.
Kabado-kabado.
Tatry niyang i-break to, oh.
Yung resistance na yan.
Tatry niyang i-break yan eh.
Ayan, hahabulin niya yan. Yung 50 ano na yan, yung 56 na yan. Pag nalagpasan niya yan, hahabulin niya yung 56 na yan. Kita mo yung 56 na yan? Hahabulin niya yan. Next resistance niya yan.
Ganda ng candle, oh, green na green na malaki.
Kaya nga eh.
Pagka ganyan kasi bullish yan eh. Pag ganyan yung candle mo, aakyat pa yan eh. Kanina magsa-stop loss na sana ako. Sabi ko hindi ko kaya ito i-afford na patalo. Kasi bababa siya. Kung hindi siya tumaas kanina, bababa talaga yun. Nandun na ako sa verge ng ika-cut ko na.
Magkano ka, ano mo?
200. Praise God!
Praise God.
Praise God.
Ito, hintayin lang natin na mag 53. Kanina pa siya pabalik-balik dito sa ano, 5268. 0.5268. May time na na-freeze siya. Ewan ko kung sa internet ko. Alis dyan.
Naka, ano ka na sa akin eh. Naka hotspot ka ba?
Bumaba na naman siya.
Itanggalin mo yung internet sa, ano, sa pangalan niyan? Laptop. Baka connect kasi siya eh. Para yan lang yung kukonect sa'yo.
Sting! Tagal na. <laughs> Pag ganon-ganon, 68.68, nag-80 kanina.
Look.
Grabe, ang bilis ng galaw. 73, 77, 76,
Di pa abot ng 56 yan, Pang.
53.
Abot ng 56 yan, I tell you. Yan yung aabutin niya.
Lagi akong napapahiya eh. Pag,
Resistance. Eh di yun papa.
yan, 82.
Asan ka na ba? 53?
No, 52. 52, 82, 52, 81. Pag patak nitong itong 80, pag 100 nito, magti-3 na to.
Pagka ganyan.
So, 53 doon, hanggang doon na lang ako. 53.53.
I-cancel mo nga yung order mo. Patingin ako ng ano daw.
Wala naman akong order eh.
Patingin ako kung paano, kung pwede iset limit to. Wala ka namang ano eh.
Wala ano. Wala akong order.
Ay, wala. Hindi siya pwede.
Naka-ano na ako,
Naka-holdings lang siya.
naka-ano na ako, nakabili na ako yan oh.
Hindi siya ano. Hindi siya pwedeng.
Pumasok ako ng 1,088.
Uy, laki na.
Itong XRP parang may ano ito, pakto eh.
Yung XRP ko tsaka XLM ko, hindi ko na alam kung anong gagawin ko dun sa dalawang yun. Buti kamo, natanggal ko na yun sa ade.
Ang ano niya no, ang hinang gumalaw ng XRP.
Nilalaro kasi ng XRP yan eh. Favorite coin kasi siya ngayon eh. Highlighted siya ngayon eh.
Pang long term siya, pang long term.
Pang long term siya.
Lang, kahit 53 lang. Pagdating niya to ng 53, mahihit niya tong maliit na kandila dito sa gilid oh.
Ano itong share? Oo, pwede pala siya i-share sa Facebook. Natin ko ano itsura pag shinare sa Telegram. Ah, yung ano.
Yung percent.
Hindi, yung ano mismo, yung chart mismo.
Ah,
Ang galing. Bumalik na naman sa 60. Ano ba yan? 61.
pullback siguro yan. Nagtatempt nga akong
Dito ako.
Whoa!
tingnan yung ano ng Dutch eh, pero hindi na ako papasok. Okay na ako dun.
I'm a speeder.
That's all I'm asking, Lord. <laughs> I wanna stay disciplined kasi I will aim for more eh. More. Maganda sana pag maganda yung takbo ng market kasi mukhang olats eh. Mukhang bababa na anytime eh. Kasi ano na siya eh, sagad na sagad na siya eh. Nasa 618 na siya ng mga from galing sa baba eh. Magpapahinga yan, magko-consolidate yan, tapos saka na ulit aakyat. Sagad na siya eh. Magko-console, magko-correct na yan. Yung correction pala, hindi lang correction, bagsak talaga. Uy, that's dirty.
Nung last time na sinabi mong correction, hindi naman correction nangyari. Tumuloy-tuloy eh.
Pull back.
Hindi. Tumuloy-tuloy. Naalala mo yun, naalala ko yun eh, kasi may ano ako nun eh, tas kinuha ko, ay nano ko, nag-take profit na ako kasi sabi mo, magko-correction na yan. So take profit ako.
Eh, hindi mo naman kasi alam kung kailan nag, ano eh, dahil pag nasa 618 kasi siya, mag-ano, nung tiniay ko yung 1 inch mo, nasa 618 na siya eh. Ibig sabihin niya, hinahabol niya yung ano, 2618. Tataas pa siya. Kaso tingnan mo, tayin mo mag, ano yan, tapos kakampasin na naman yung pababa.
What's this?
Yun yung experience ko sa mga ano ko, yung mga TA ko eh. Siyempre, maliliit lang yung galaw ko, minuscule lang, ayoko na malalaki. Doon ako kumikita sa maliliit lang eh.
Watch this.
Talo pa ako sa malalaking galaw. Naka 20x ako kay Dodge eh. Kaya grabe, konting galaw lang talaga niya. Ang laki din ng ano, negative. Pumapalo na ng 300 kanina eh, $300 eh. Sabi ko, pag bumaba pa to sa 0.5, ika-cut ko na to, stop loss ko na to.
Ito, pag na-hit niya ito.
Kasi pwede na siyang ano, bumagsak talaga ng tuluyan.
Nakakatawa ang market ano. Pag binabantayan mo siya, ang bagal niya.
Ako din.
Pabalik-balik. Pero pag mamaya,
Kumuha lang ako ng tali sa ano sa pinto.
oh, <laughs>
Pagbalik ko, nag-green na yung candle ko kanina.
pag yung may gagawin ka, pag tingin mo, wala, ba't nagpula na?
Na naman naman supposed to yung ano trading, eh, dapat iwanan mo na lang talaga siya eh. Buy limit ka na lang.
Ano nga, mag-sell, ano nga ako.
Yung kanina resistance na yun, tingnan mo, hahabulin niya yan. Yan yung 1618 niya eh. Ay, 2618 niya. Lumagpas na siya dyan, ibig sabihin, inaabot niya na yung 618. Doon ka na mag-set limit. Doon sa 0.56 lang, sakto lang, 0.56. Tapos iwanan mo.
Ito yung advance, ano, advance buying, advance selling.
Tapos iwanan mo na siya.
So, pag tinamaan niya yung price na yan, 0.5302, automatic magsisell siya. Pababa na siya. <laughs> Bababa, huwag kang bababa. Push ka lang. Ayan, bumaba na pag-hack. Ay! Ayan na, bumaba na gid. Wala na gid. Wala na gid. Na, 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 na. Stop loss kaya ako? 31. Naloko na talaga. Kaso hindi ka kasi makakreate ng order pag may ganito ka eh. Cancel na natin to. Binabantayan naman natin eh. Ayan na, bumaba na. <laughs> Ilang points lang, bumaba na.
Saglit lang yan. Pull back lang yan. Sabi ko sa inyo, nag-pull back na kasi siya. Naniniwala.
Blue!
Pero at least naka-green candle pa rin siya.
Yung kanina, yung tinrade ko, talbog kasi sa 618 yun eh.
Pag 15 minutes ka, ayun, bumaba.
Nakita ko tumalbog siya, kaya parang yun yung naging confidence ko na tataas siya eh.
Sige, pag bumalik to doon, naka 1 hour kasi. Pag bumalik to doon, ay, nako, yan nga ba sinasabi? Yan nga ba sinasabi? Ngayon tuloy, aasamin mo na yung posisyon mo kanina. <laughs> Nasa baba ka na, sabi mo, balik ka na lang doon sa ano para <laughs> hindi.
Hindi, pagka ganyan na feeling mo ano, wag ka na, pag malapit ka na, wag ka na mag-buyhan.
Tingnan mo na lang kung tumama yung, ano, yung speculation mo kung saan siya tumama. Para next time, parang learning lesson mo siya. Ganyan din ako eh. Parang hindi ako manghihinayang kasi may loss ako pag ganun, pag pinasok ko yun eh.
Tamo, hindi ka nagbabay.
Alanganin na eh. Naglo-loss ako dyan eh. Kasi pag hindi niya na-reach yan, bababa na siya. Bababa na siya ng tuloy-tuloy. Pag ako, pagka ganyan nung na-late ako ng pasok, imbis na ma-FOMO ko, parang lesson learned na lang siya, ay pumalo dun, tama ako. Yun yun, panalo ako sa ano ko when it comes to my speculation. Kasi hindi naman ako natalo talaga eh. Kaysa sa yung ano, tapos pansinin mo, pag pumalo na siya dun sa nihit mo, bababa na ulit siya. Madalas nangyayari sa akin yun. Kaya, doon ako nakakakuha ng.
Yan, market, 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 market. Grabe ang likot niya pala, no? Pag naka 1 minute ka. Nga, ko.
Pink plus black equals purple.
Wala na, pababa na sige.
Oh, really?
Yeah!
I like purple. This is purple.
Naku. Dumapa na talaga siya.
And that's pink.
Yan. No, mauubos yung pera mo dyan sa trading fees.
$4 na.
Yung gas fee mo.
Papa loves all the colors.
I like
Naka 1 hour ako, Han. Ganito yung position niya. Hintayin ko pa kaya to?
I need
I cannot answer without my laptop. <laughs> Sorry.
Ah, nakikita ko na yung wick niya. So, naabot na, na-reach niya talaga yung price na yun. It's just that, hindi niya na-sustain. So, na-reach niya, parang pinitikan niya, tapos bumalik siya.
Nireject siya. Nireject siya.
Oh.
Tawag doon.
Pero, bibenta ka pa rin pag inano mo yung price na yun.
Oo, basta naabot niya kahit week lang yan.
Oh, wow.
Wala, bumababa na siya. Hindi niya pa naabot eh. Duga naman.
Huwag ka kasi mag-sell order ka kasi. Kasi pag yung sinell mo na manually yan, hindi mo makukuha.
Big Papa.
Unless naka-market ka. Eh, market mahal ang slippage, ang mahal ang mark, ano niyan, fee niyan. Kanina naka-market ako kaya malaki yung fee ko eh.
Two rectangles.
Wala na.
Buting-buting na yan, botong yan, buting-buting.
1, 2, 1,
She likes cars too.
1,
She likes cars too, Kuya.
1, 1, 2 plus 1, 2. 1 plus 1 equals
Ito, laki ng binababa, oh.
1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 4, 2, 1 equals 1, 1,
Sana laging ganito.
Ba yan?
1, 1, 1, 4, 1 plus 1 equals
Hindi ka kasi pwede mag-create ng dalawang order eh, no? Pwede ba? Yung pataas, yung abangan mo siya sa taas at saka abangan mo siya sa baba.
Trading ka. Hindi pwede.
Hindi pwede.
Buy, sell lang yan, buy, sell, buy, sell. Kasi yung sa spot kasi, humahawak ka ng totoong coin dyan. Hinahawakan mo yung totoong, binili mo talaga yung coin na literal.
Kumbaga, hindi. Oh, kumbaga as is yung ano, doon kasi sa futures speculations.
Hindi katulad sa futures, speculation kasi yun. So, pag tumama ka dun sa speculation mo, may reward ka, parang ganon. Dun yun, dun sila nag, ano, speculations lang yun, wala kang hinahawakan totoong ano dun.
Pero matatalo ka. Ganun pa rin.
Matatalo ka talaga. Speculation yun eh, tas naka-multiplier ka. Multiplier din yung talo mo. Yun kasi, real coin talaga yung hawak mo. Kung ano yung binili mo, yun lang yung pwede mong ibenta. Tsaka sa futures, hindi ko pa na-try yung may nakabuy ka tsaka naka-sell ka sa iisang coin. Hindi ko pa na-try yun. Nag-try ako isang beses na nag-buy ako. Tapos pag na-reach niya yung ano, kasi alam ko magko-correct, doon ako kumita sa XRP ng $30 noon eh. Kumita ako ng 20 ganun.
Sa futures, naka-pending ang buy mo tapos naka-pending ang sell mo.
Nung nag-correct, oo, sa naka-pending yung sell ko, naka-buy ako. Sa futures yun na, naka-buy ako, tapos inabangan ko sa taas.
Inabangan mo rin sa baba.
Alam ko pag nag-correct, pag napunta yun doon magko-correct pababa. So ang ginawa ko, nag-sell order din ako. So nung umakyat siyang gano'n, nag-trigger yung sell ko, parang nag-short siya.
Wala na.
Nag-shorting siya. Kaya ako naka $35. <laughs> Kasi 13 pababa, 20 pataas. Kaya naka 30.
So sell short ka nun.
Nag-sell short nga ako na hindi ko alam, hindi ko lang alam kung nakabenta na ba yung time na yun or Hindi ko pa tinry talaga.
Sell short yun.
Ayoko i-try eh. Kasi sayang kasi yung pera pag tinry ko eh. Yung trading fee kasi.
Pag tumataas yung, itong parang line dito sa baba, ito yung number of people.
Ayan, alam mo yung red na yan, ibig sabihin dumadami na marami nagbebenta pag maraming red.
Maraming nagbebenta. Kaya siya bumababa yung price.
Pero pag nakita mo na green, green lagi yung ano niya, yung mas mataas yung bid ng green.
Pero sabay silang gumagalaw eh. So, ibig sabihin, real time, pag may nagbenta, dadagdag siya dito sa percentage.
Gumaganon-ganon yun. Real time yan.
Pag may bumili. So pag ibig sabihin nito, may mga bumibili, ibig sabihin para na marami pa rin na-FOMO.
Marami pa rin. <laughs> Marami kasing newbie sa trading eh. Alam mo yung gusto lang i-try para lang kumita ng pera.
Maraming,
Parang gano'n.
parang, oh yeah, parang ako. Parang tayo. Newbie pa rin naman tayo eh. It's just that nalaman mo yung future eh.
Newbie. Nalaman ko lang kung paano yung mabilisan. Tsaka malaki kasi yung puhunan kaya kahit konting galaw lang, okay na.
10, 20, 30,
Ito, na FOMO talaga ako dito. Pero sa tingin ko, babasagin niya to within the day. Tatry niyang basagin to within the day.
Yung 56,
15, 15,
Oo.
ayoko sabihin na pustahan pero papunta yan dun.
15, 20,
Nabasag niya na yung ano eh, nabasag niya na yung 0.5 mo eh kanina.
18, 19, 100.
Sabi ko 0.5 na yun, lampas niya na yung pababa. Inaano niya na yung 618. Yung tinatry niya i-reach. Parang nag-pullback lang siya.
Try kong mag-create ng ano, sell order.
Hey, Mama, do you like cars?
Talo na ako ng ano. Talo na ako 10. Bumaba na siya ng $10. Dito lang napunta lahat ng ano ko.
Kasi alam mo ba, ang laki ng puhunan mo tapos kumikita ka dun sa maliliit na gano'n. Talo ka pa sa trading fees talaga niyan, Han.
Kaya nga ito na nga eh, kinuha ko na nga kanina eh.
Ang laki ng puhunan mo tapos pasok mo sa ano, tapos maliit lang. Trading fees wala na, bagsak na. Kasi dapat para hindi ka matalo, dapat naka at least 5% ka ng ROI eh.
Kaya kinuha ko na lahat kanina kaya patalo. Pero ano pa rin naman ako overall.
Panalo.
Ano pa rin siya, nag-gain pa rin ako.
Gain pa din.
Mga $15. Pero yun na yun, mula nung pinasok ko yung pera, $15.
Hey,
Kasi kinain yung lahat ng mga, may mga gains ako nung mga nakarang araw, tag $1, kinain.
Maliliit kasi.
Kinain lang siya nung ano, mga talo ko.
Mm.
Hindi, ang hirap hintayin eh, ang bagal nila eh. Ito naman, sobrang bilis. Nakakaba din.
31.
Liit. Binigyan mo na ba ng gatas to si Nathan? Wala pa, no?
Wala pa. Hayaan mo munang kumain.
Hintayin talaga natin to.
Yeah, she likes cars to play. She doesn't eat it. She's playing it.
Hindi, hintayin ko na lang talaga.
You show how to play it. You show her how to play it. Vroom. Beep beep. Woo! Beep beep. Beep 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 beep.
Whoa.
This is a train. Do you remember <laughs> last night the shark? <laughs> I thought the shark was going to eat that, but no, it's only just the TV, right?
Yeah.
It's <laughs> and I got scared. I saw you.
Oh.
I have a video of that <laughs>
Can I watch?
later because our all our phones are charging. Chinarge mo yung phone ko, Pam?
Ay, taas pala na ito noon. Aakyat to. Tingin ko aakyat to. Pabayaan ko na lang to.
Si Inch pa din ba yan? Si Inch?
Oo, si Inch. Aakyat to based from the history. Eh, gano'n naman tayo eh. Matagalan naman tayo. Kaya patulugin ko na lang to.
Tell you phone.